Usapang kalusugan sa Health Check Plus. Alamin ang mga payong medikal galing sa mga totoong eksperto. Ang kaalaman ay kapangyarihan. Usapang kalusugan sa Health Check Plus.
Check na check na araw mga health checkers sa Luzon, Visayas at Mindanao at sa mga nakikinig at nanonood sa iba't ibang panig ng mundo sa D Z R H Radio, Digital T V at social media platforms. Ako po si Teacher Eli, Eli Campos Banayat. Samahan niyo po kami dito sa programang pinagkakatiwalaan ng mga eksperto, ang Health Check Plus. Panahon na ng tag-init at alam natin na kaakibat ng pagtaas ng temperatura ay kasabay ng pagtaas ng mga iba't ibang health concerns dahil sa init ng panahon. Kaya naman ngayong buwan ay mga paksang mainit tungkol sa tag-init ang ating bibigyang pansin. Ayon sa isang article mula sa The Lancet Regional Health Western Pacific noong twenty twenty-four, nakakita ng pagtaas sa daily consultations sa potential bite exposures ng rabies mula sa average na eight hundred to over three thousand kada araw. Kahit na nasabi ng D O H noong March twenty twenty-five na may pagbaba ng rabies cases, isa pa rin ang Pilipinas sa may pinakamataas na kaso ng human rabies sa Asia. Dahil sa summer season at maraming health checkers ang nasa labas na may outdoor activities ngayon, minabuti natin na pag-usapan pa rin ang importanteng topic tungkol sa pag-iwas sa rabies at responsableng pet ownership. Ngayong araw, kasama po natin ang isang senior veterinarian at consultant sa House of Puppies, City Tails Home Veterinary Care at Ferndale Cat Sanctuary. Welcome back po sa Health Check Plus, Doctor Leif Zachary Pingol. Doc Harry, magandang araw po sa inyo.
Magandang araw, ah, Teacher Eli, mga ka-health checkers. Maraming salamat at uh, naimbitahan niyo ulit ako dito sa inyong programa.
Alam niyo po, Doc Harry, marami pong nagtatanong sa amin, no, dito sa Health Check Plus. Ano po ba talaga ang rabies o rabies at bakit ito nakamamatay kung di maagapan?
Mm, ang rabies, ito yung ah, very common na ah, sakit na nakikita sa mga mammals, no? Pero ah, ang rabies kasi is isa sa mga viruses na hindi naman innate, pero na-pre-prevent sa ating mga alaga <clears throat> through vaccination. Ah, common siya sa Pilipinas kasi ang isang problema natin dito is hindi naman sila, hindi na masyadong nakokontrol yung populasyon ng ating mga <clears throat> alaga. Ah, significant health, public health siya dito sa atin dahil ang problema sa rabies, once na magkaroon na ang ating alaga at nagkaroon na din sa tao, ito ay walang gamot o walang lunas. So ang rabies ay uh, isa sa mga virus na nakamamatay, which is uh, napaka-importanteng ah, tuunan pagtuunan ng pansin.
Nabanggit niyo, Doc Harry, no, na ito ay, ah, isang sakit ng mga mammals, ito ay isang virus, ano? At alam namin, pamilyar po karamihan ng ating mga health checkers, no, na ito ay nakukuha kapag kami ay nakagat ng isang, ah, mammal nga, no?
Hmm.
Ah, madalas po ito ay aso, kaya pusa, no? Pero Doc Harry, pwede niyo po bang i-explain sa ating mga health checkers, ano-ano po ba yung mga ways para makakuha talaga nito or saan-saan namin ito makukuha kung sakali man?
Mm, ang very common na source ng rabies is, ah, sa ibang bansa is paniki, pero dito sa atin is madalas sa stray dogs and stray cats. So ito ibig sabihin ng mga stray dogs, stray cats, ito yung mga nagala-gala or mga alaga na mga a mga hindi alaga, mga ala mga hayop na walang nag-aalaga at, ah, nagsu-survive mag-isa. So madalas namamasura, ah, kung ano-anong pinakain, minsan patay na hayop, na dun nila pwedeng makuha din yung mga sakit, isa din dun yung, ah, rabies. So ang rabies madalas na ita-transfer ito through saliva o sa laway. Ah, pwede rin minsan kasi common din dito min may mga cases dito na kumakain din ng mga aso or, ah, minsan pusa ganyan. Ah, pwede ring mai-transfer ang rabies through sa pagkain din ng, ah, hayop na infected ng rabies. So ang pinaka number one na nagtra-transmit talaga dito is laway, usually sa kagat.
Hmm, kaya po pala yun, no, Doc Harry.
Hmm.
Kaya pala pagka nakagat, so hindi po pala yung pagkagat talaga, kundi dun sa laway ng infected na ano na aso o kaya pusa.
Hmm. Mm.
Alam niyo, Doc Harry, ah, very interesting kasi meron po kaming isang tanong dito mula sa isang health checker. Dahil po mahal na mahal po nila ang kanilang aso, no?
Hmm.
Yung nanay daw po niya ay sinusubuan ng kanilang, ah, fur baby, ano?
Hmm.
Kapag po ba ganito, pwede din po bang maipasa sa tao by means of, ah, halimbawa po dahil laway po yung, um, nagpapasahan nitong rabies na ito?
Mm. Mm, ang pagsubo naman sa alaga kasi <clears throat> dala ng rabies ay isang virus, hindi naman ibig sabihin na ang alaga natin ay, ah, may rabies na agad. Isa sa mga maling konsepto 'to na madalas nating naririnig na lalo na sa mga ka matatanda na, "Naku may may ano 'yan, may rabies 'yan," mga ganyan. Ang rabies is hindi siya lason or kamandag ng aso o pusa siya. So siya isang, ah, virus na kailangang ma-infect muna bago ma-develop yung rabies. So ngayon, yung tanong natin na na sinusubuan nung isa sa isa sa mga health checkers yung kanilang alaga, safe naman ito. Pero dapat siguraduhin na ang ating alaga ay protektado from the vaccines para at least na pre-prevent natin yung rabies sa kanila. Pero siyempre, ah, bilang pag-alalay, hangga't maaari kung tayo'y nagpapasubo or, ah, sinusu nagsusubo ng pagkain sa ating alaga, panatilihin na laging malinis ang ating, ah, kamay kasi madalas sa simpleng paglinis marami tayong napapatay na posibleng virus o kahit mga bakterya sa simpleng paghugas ng kamay.
Salamat po dyan, Doc Harry, no, sa inyong pag-explain. So sa ating mga health checkers, hindi po kamandag ang rabies, no, kundi ito ay virus na kailangang makuha pa ng ating mga alaga. Doc Harry, alam niyo po, meron po kaming uh, katanungan din dito and I'm sure curious din po ang ating mga health checkers dahil nabanggit po ninyo na ang madalas na merong mga rabies ay yung mga stray dogs at cats, ano, na uh, sa ating mga paligid na wala talagang may-ari, no? Ano po kaya yung mga masasuggest ninyo na ways kung paano po kami makakatulong, no, sa pag-iwas o pag-control nitong rabies dito sa ating bansa?
Hmm, ah, marami namang paraan na pwede tayong makatulong para maiwasan natin yung rabies. Isa diyan, lalo na kung may mga alaga tayo na dapat updated yung vaccine ng ating mga alaga from rabies, kahit yung sa mga simpleng mga sakit like, ah, yung sa parvo, distemper, leptospirosis kasi importante na malakas ang kanilang kondisyon. Kasi once na mahina yung kondisyon nila, kahit anong sakit pwedeng pumasok sa kanila, isa din doon yung rabies. Ah, importante din na kasi ang isang problema natin ngayon is yung population ng mga stray dogs and stray cats. So ang importante dito, if ever na wala naman pong balak, ah, i-breed yung ating mga alaga, we highly suggest na sila'y pinapakapon or, ah, iniiwasan natin na sila'y dumami. So ang madalas na problema kasi syempre pag may mga iba tayong mga, ah, mga pasyente na pag dumami yung alaga nila, siyempre may mga iba na hindi maiwasan na inaabandona nila. So from there, doon nagiging, doon nagsisimula yung ating problema. So ang importante dito is iwasan na na mag-ano rin, mag, tawag nito, mag, ah, mag, magpakain kasi ini- sinasuggest ko rin na magpakain ng mga stray dogs, stray cats na hindi natin kilala kasi minsan, ah, pag hindi natin kilala, ah, madalas sila yung mga ano, yung mga common source of, ah, viruses. Ah, sinasuggest ko na if ever may nakikita kayong mga stray dogs, stray cats, ang uh, gawin nyo is i-report po sila para at least ma-rescue and kahit pa paano once na na-rescue, ang dami na rin po kasing mga grupo ngayon na pag ah, nag-rescue yan, binabakunahan nila, kinakapon nila, and then binabalik nila dun sa la- dati nilang lugar. So ngayon may mga palatandaan din naman eh kung ang alaga ay kapon na or bak- bakunado. Ah, madalas ginagawa nila pag kinakapon, nilalagyan ng parang cut sa ears nila para once na nakita, madalas yung mga nagdo-dog pound, ah, nakikita nila ito ay, ah, yung may tinatawag kami T N V R, yung Trap, Neuter, Vaccine and Release. So ito yung programa na ginagawa ng gobyerno at mga ibang mga shelters o mga grupo para at least ma- maiwasan at mabawasan yung, ah, ah, posibleng kaso ng rabies.
Oh, napakaganda po ng inyong nabanggit, Doc Harry, no, na meron naman pong mga programa para po maiwasan at makontrol itong rabies sa ating bansa, no? So, sa ating mga health checkers, meron po tayong trap, neuter, vaccine, and release, no? So, meron po, yun po pala yun, Doc Harry, yung mga may cut sa ear, yun po pala.
Hmm. Mm.
Ah, so, um, maganda po yun, very interesting na nalaman namin yan mula sa inyo, no? Doc Harry, balik lang po tayo ng kaunti dun sa kapag naman kami ay nakagat ng aso, kaya di kaya uh, makalmot ng pusa, no? Ano po ang kailangan naming gawin? Ah, meron po bang first aid dito? Tapos ano po yung mga kailangan naming mga next steps para po maiwasan na magkaroon kami ng mga ng rabies?
Mm. Ang pinaka first aid natin once na magkaroon tayo ng, ah, injury from, ah, from a dog or cat, ah, unang gawin is hugasan yung parte ng, ah, katawan kung saan nagkaroon ng injury. Ah, ito is with running water and soap. So at least within three to five minutes, minsan pwede pang tumagal ng ten minutes. Ang purpose nito is to remove the saliva. Kahit pa paano kasi sabihin natin fifty-fifty, may fifty percent chance na ma-remove mo yung possible virus dun sa simpleng paghugas lang ng kamay. Pero pagka after na paghugas ng kamay, hindi sapat yun na dun na tayo. Ah, vaccinated or non-vaccinated man yung ating alaga, we highly suggest ngayon na nagpapa-vaccinate tayo, ah, sa mga bite center. Ah, ang mahirap kasi dito, mahirap i-take risk eh, na syempre once na magkaroon ka ng rabies, magpakita na ng sintomas, tuloy-tuloy na yun. Usually wala nang gamot doon. So at least kahit mabigay lang yung sapat na injection or mga initial vaccines, ah, sa ating, sa ating mga na-injury na health checkers, ah, mai-, para maiwasan yung, ah, yung virus. So paghuhugas ng kamay, and then after, ay, yung nung parte kung saan nagkaroon ng injury, and then tumakbo agad sa pinakamalapit na animal bite center. Ngayon, ang dami ng animal bite center na lumalabas. So, madali na siyang hanapin.
Ayun po pala yun, no? So sa ating mga health checkers, hugasan yung parte ng na-injure, no? Ah, yung nakagat o nakalmot, tulad ng nabanggit ni Doc Harry. At pangalawa ay pumunta na agad sa ating mga animal bite centers. Yan. Doc Harry, alam niyo po ito, um, ma- meron din pong mga ilang mga health checkers na nagtatanong eh. Kasi tulad ng nabanggit niyo sa ibang mga bansa ay paniki, no? Pero sa ating mga dogs at cats, no?
Mm.
Paano naman po yung mga daga? Paano po ah, ina-address?
Mm. Sige. So, sa atin kasi ang ve- very common na binabakunahan, 'di ba yung aso, pusa. Ah, pero ang rabies kasi tulad ng nabanggit ko nung una, ah, mammals. So, pwede siyang makita din sa ibang hayop. Sa daga, ah, less likely na nagkaka-rabies sila kasi madalas pag nakagat na sila ng alagang hayop, ay nung hindi maalagang mga aso, pusa na may rabies, madalas natutuluyan sila. Hindi sila nakaka-survive. Pero for safety, if ever, kasi yung animal bite center, kahit ano naman na, kunyari mammals, even with rats, we highly suggest na magpa-vaccinate. Kasi even rats can have, ah, tawag dito, ah, rabies. Kasi ang mahirap dito, saliva is enough to at least trans to be infected. So for example, yung asong or pusa na namasura, kumain sa, sa isang lugar, tapos nakikain din yung daga doon. Siyempre yung saliva na naiwan doon sa basura, pwede din makuha nung daga. Pero if ever mga alaga naman, kasi sa, sa tagal ko na ng practice ko, hindi rin pa ako nagbabakuna ng, ng daga, which is sa iba't ibang clinic na napuntahan ko. Pero once na, na makagat po kayo ng daga, we highly suggest din na magpa-animal, ah, bite center, magpa, magpaturok din po kayo for safety lang. So aside from, from dogs, cats, pwede ring magkaroon ang mga baka, kambing, ah, kabayo. Pero sa dito naman sa Pilipinas, very rare naman na nagkakaroon. May mga cases, pero syempre pag ganun, ah, we don't suggest na sila ay maging, ah, katayin or pakain. Kasi even with, ah, pagkain nung, ah, aso or hayop na may infected ng rabies, pwede rin tayong magka-rabies doon. So, ang pinaka-main ano talaga natin dito is aso at pusa. Yung paniki kasi dito, parang mga fruit, fruit bats naman sila. So, halos hindi naman, ah, nakaka-, hindi kumakagat sa atin, mga prutas yung kinakain nila. So, usually dogs and cats and stray, yung mga stray talaga yung pinaka-main ano natin, issue pagdating sa rabies.
Hmm. Yun, no? So ating mga health checkers, narinig po natin si Doc Harry, no? Sa ating mga stray cats and dogs, usually ang ating rabies, pero kapag kayo ay tingin ninyo nakagat din kayo ng daga, ay mas safe pa rin na pumunta sa ating mga animal bite centers. Doc Harry, Paano naman po kung talagang nakagat kami, pumunta kami ng animal bite center, no? Ano-ano po ba yung mga sintomas ng rabies na pwede naming bantayan, no? Despite, um, pagpunta ng mga animal bite center, meron po bang mga sintomas na kami ay kailangan bantayan para malaman namin na, uy, kailangan ko nang pumunta ng ospital?
Hmm. Mm. So ito kasi usually sa human <laughs> side na yung yung sa symptoms nung tao. Pero makakapagbigay naman ako ng onting, ah, tawag dito, pwedeng sintomas. Kasi ang unang-una ma-explain ko yung sa hayop or sa mga alaga natin. So ang unang nakikita naming common symptoms sa sa mga alaga natin is isa diyan is yung tinatawag na hypersalivation. Ito yung grabeng paglalaway ng ating mga alaga. Nangyayari ito dahil yung kanilang utak, tulad ng nabanggit ko kanina, ang rabies ay ang huling tina-target yung utak. So pag inatake na yung utak ngayon, yung kanyang central nervous system is hindi na masyadong, ah, functioning or in coordination, nanginginig yung kanyang yung kanyang panga or yung kanyang bibig. So na nagkakaroon ng matinding paglalaway. Isa din dito, dala nga nung nasira na yung utak dahil sa ra- sa rabies, ang nangyayari dito is nagiging yung term natin na ulul, yung yung mga asong ulul na tinatawag, sila yon or yung dementia na tinatawag namin. So ang nangyayari dito, kahit sobrang bait ng alaga nyo na kayo lang yung tinuturing niya na parang, ah, pamilya, pero once na nagka-rabies sila, nagkakaroon ng changes in mood. So ang aso, pusa na nagkaroon ng rabies, hindi na nila kilala kung sino yung parent nila o yung fur parent nila. So inaatake na inaatake nila. So ang isa din dito, common is fever, nilalagnat. Pero madalas pag peak na, pero isa sa mga common symptoms kasi hindi lang naman rabies yung nagko-cause ng fever. Isa din dito is yung madalas siyang takot na sa ilaw, even sa sound, masyado silang irritable kasi ano na sila sa ano, sira na yung kanilang utak or na, na-damage na nung rabies. Nangyayari doon pag nagkakaroon ng sudden cha-, sudden sounds, makikita nyo biglang inaatake nila yung isang bagay. Common yan pag sa cage, eh, pag kumalampag, makikita nyo inangat-ngat yung kinasinisira nila yung cage. Ah, common din pag sa ilaw, nakikita nyo takot, parang ano sila, eh, parang nagiging irritable, nagiging matapang. So after nun, nagiging sobrang hina na nila kasi ang asong may rabies, ang sintomas niya within ten to fourteen days, namamatay sila. May makagat o wala, namamatay sila. Pagdating naman sa tao, medyo siyempre, well, ah, doktor po ako <laughs> nung, ah, hayop. Ang ma-, ang common po na nas-, nangyayari, siyempre lagnat, ah, tawag dito yung natatakot uminom ng tubig.
Mm.
Pero madalas ito pag infected na sila eh. So Ang advice ko 'pag ganito po na may nararamdaman sila even after the vaccination is to consult a human doctor para at least ma mabigyan ng tamang diagnosis kung yung nararamdaman ba nila ay related dun sa sa kondisyon ng rabies o mamaya baka may ibang kondisyon naman pala na kailangan ma-attend din aside from dun sa nakagat sila.
Salamat po dyan, no, Doc Harry. At sa ating mga health checkers, alam niyo po, Doc Harry, nakakatuwa dahil ang tanong ko talaga eh, syempre, no, bilang um, yung mga madalas nating topic dito ay tungkol sa tao, ay talaga.
<laughs> Tama.
<laughs> Pero nakakatuwa po dahil pati po yung mga babantayan naming mga sintomas sa aming mga alaga ay nabanggit ninyo, no? So salamat doon, no?
Mm.
Ah, at sana ay hindi nga humantong na kami ay magkaroon na ng sintomas. Doc, nabanggit po ninyo na um, marami tayong mga sintomas na pwedeng bantayan sa ating mga alaga, sa ating mga aso, pusa, pati na rin sa ating mga sarili kung sakaling tayo ay makagat, ano?
Opo. Mm.
Doc Harry, bakit po ba importante na ah, ito ay maiwasan at ah, hindi umabot na may sintomas kami? Meron po bang gamot ang rabies?
Ito yung nakakatakot sa rabies 'no, kasi aside from sa animals na wala pang lunas, more of prevention. It's the same with sa humans din na once na nagkaroon na ng mga symptoms like hirap ng uminom ng tubig o pumasok na sa utak yung yung virus na rabies even with humans. Actually, ah, wala nang ano yun, eh, wala nang treatment. So, ang common diyan na ginagawa is kina-quarantine na. Yung sa amin naman kina-quarantine or usually we do euthanasia for for pets. Pero ang alam ko po sa tao, kailangan na silang i-quarantine kasi even with humans, they can transfer it to, ah, sa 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 kapwa din na ta na tao. So even, ah, sa saliva tulad nung nabanggit ko po kasi ang ang saliva is isa sa mga transmission or vector nung rabies. So sa human po kahit kunyari magpasahan lang po tayo ng baso na nainuman ko, pinasa ko po dun sa isang tao, kung ako'y may rabies pwede kong nahawaan na rin yun. So gano'n kaimportante yung rabies kasi ang rabies virus yun, eh. So we we're familiar with COVID na kumakalat. Kung hindi ito na-control at tuloy-tuloy yung pagkalat, ah, nagiging problema din siya by the community. So yun yung isa sa iniiwasan natin magkaroon ng outbreak ng ano, ng ng rabies kasi parang mako-correlate 'to sa sa zombie apocalypse na same with human kasi 'pag once na nagkaroon ng damage sa utak, nagkakaroon ng, ah, pagkabaliw. 'Di ba sinasabi nila 'pag nakagat ka ng aso nagiging aso ka din, pero hindi hindi siya gano'n, eh, hindi ka tatahol, eh. More of ang nangyayari is nasisira yung iyong brain na siyempre wala ka na sa katinuan, lahat inaatake mo, pwede ka ring mangagat kasi nga nasira na yung yung brain mo. So from there, yung kahit yung human kumagat sa tao, pwedeng magka-rabies din kasi nandun yung laway na pwedeng pumasok sa sugat.
So importante siya kasi wala siyang lunas at nakakahawa siya from human to human. From dogs to hu- uh, from animals to human and human to human. Ganun yung pwedeng maging transmission.
Ayan po mga health checkers, no, nabanggit ni Doc Harry kung bakit importante na maiwasan ito dahil itong rabies na ito, ang rabies ay wala pong gamot, ano? So talagang one hundred percent kapag po tayo ay nagkaroon na ng mga sintomas at sigur at ito ay rabies talaga, no, ay siguradong at, um, hahantong sa kamatayan nito, no? So maraming salamat po Doc Harry sa inyong pag-remind sa ating mga health checkers. So,
Salamat.
Doc Harry, alam niyo po, ang dami na po nating napag-usapan at, ah, salamat sa pag-share ng mahalagang impormasyon tungkol sa sakit na rabies, ano? Pero mga health checkers, wag po kayong bibitaw. Makakasap-, makakasama pa rin natin si Doc Harry para pag-usapan naman ang responsible pet ownership. Wellness tips, susunod na.
Usapang kalusugan sa Health Check Plus. Alamin ang mga payong medikal galing sa mga totoong eksperto. Ang kaalaman ay kapangyarihan. Usapang kalusugan sa Health Check Plus.